I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Alam naman natin na talagang ito ang ating Donny at Belle ay nag-update na nga sa kani-kanilang mga social media account patungkol nga sa finale MediaCon ng Can't Buy Me Love na talagang kinakiligan. Lalong-lalo pa nga ang pag-entrance o paglakad nga ng ating Donny at Belle sa red carpet. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon na kung saan kahit nga itong si Mami Maricel ay talagang napakilig nga o kinilig nga sa ating couple na talaga namang nag-post nga sa kanya social media account ng poster o official poster ng Can't Buy Me Love na talagang naka-wedding dress itong ating Donny at Belle Mariano. At talaga namang all-time high pa rin ang Can't Buy Me Love na meron ngang eight point zero ratings na talaga namang di pa nga daw ready ang maraming bubbly sa magiging katapusan at pagtatapos ng Can't Buy Me Love. Kaya naman stay tuned lang tayo for more updates sa ating Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda. Dahil sa mga susunod pang araw ay marami pa talaga tayong makikita at kikiligin sa bawat eksena ng ating Bingling.